May barko. Nakakalula pong fishing spot dito. Yeah. Opo, may oh, laki oh. <laughs> Guys, laki, laki, laki.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on, oy. Ayun po, yun, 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 oh. Fish on, oy. Yeah, may kumagat na po. Dito lang po ako sa may barko. Nakakalula pong fishing spot dito po. Ayan, oh, may kumagat na oh. Hey! So guys, fish na naman po. Yan. Yan, fish na naman po. Parang dagat po yung ilog. Yan. Ayan po, yan. Uy. Guys, ito na po. Fish on, uy. Uy, fish on, uy. Uy, fish on. Fish on na naman po. Ah. Guys, ang lalaki na ho. Lalaki na oh. Lalaki na ho. Malaki na na guys. Hindi ko lang alam kung paano ko po di-describe ko to. Pero ang haba po nito, 20 to 24 pounds. Ang linya, 10 grams to 8 grams. Ang haba po nito, di bali 10 feet po ang haba. So, oy, nandito tayo sa nakakalulang fishing spot. Nandito po tayo sa nakakalula. Oh. Plapla. Guys, good morning po, good morning. Nandito po tayo ngayon sa napakagandang fishing spot at nakakalula na po. Kasi ang taas po eh, para po tayo nasa barko. Dito po yan sa may ilalim po ng MRT Guadalupe. Ang tawag po dito, punong bulak. Bulak, bulak. Yung malaking puno dito sa Guadalupe pa rin ng Makati. Napakaganda po dito. Mga kachamba, subukan nyo po. At matatry nyo po kung gaano po talaga kaganda. Marami rin pong isda dito, kaya lang po, ewan po natin ngayon sa panahon na ito kung meron na po. Pero nakahuli na rin po ako. Naka-apat na rin po siguro, apat. Simula po dun sa ilalim ng EDSA. Inumpisahan ko po doon hanggang dito po. Ang ganda po, ang ganda. Sige po. Vision po, ah. Makakawala na naman sigurado. Makakawala na naman. Para pagbalik po namin dito, malalaki na kayo.
Babalik. Huwag mo ibalik ya. Kaya na lang daw. Huwag mo ibabalik. Papalakihin ko to. Gagawin kong flap.
Pison guys, pison, laki. Uy, laki. Uy, laki. Laki, laki. Laki.
May huli na rin si Mang Ed, oh. Oh, ayan po.
Kumakagat.
Meron na po akong kasama dito. Ito si Mang Edo, ayan.
Ang kapalit niyan mamaya, katulad sa kanya, malaki. Pag malaki, malaki yan.
May kasama na po ako guys dito po sa Bulak. Si Mang Eduardo de Guzman. Ayan po.
Nagbablog man po yung vlogger.
Tago po. Nakakalula po. Kailangan po. Nakaupo lang kayo dito. Baka po mamaya maitulak kayo dito ng mga ano. Kaya ganyan lang muna ho tayo. Oh. Ganyan lang po muna oh. Kasi po pag tumayo po tayo hanggang tuhod po yung ano, yung harang po ng fishing spot. Pero ano po to eh, pinaka part, kasama na rin po ng Makati part po to. Yung lugar na to. Pero ang ganda po sa bulak. Puno po ng bulak. Kaya po ang ano natin dito. Oh. Yan po ang forma. Ano Mang Ed, ganito. Para wala akong makapagbiro ho. Sinasamantala ko lang ho, hindi ho maingay. Yan. Sumaltik na si Mang Ed. Oh, ako din, sasaltik na rin ako. Sasaltik na rin ako. Yun. Oh, pichon po, pichon. Pichon. Pichon po, pichon. Ayan po. <laughs> Ay, pichon po. Pichon. Yahoo! Ito.
Guys! Guys, this one laki! Laki, guys!
Sabi ko sa'yo, kuya, ayaw maniwala sa akin eh.
Laki! Laki, guys!
Ang galing ko, di ba? Makakahuli ka ng plapla. Ang galing ko, kuya, di ba? Sabi ko sa'yo, ya eh. Ang galing ko. Ang bigat. <laughs>
Bigat.
Sabi ko, mamaya, makakahuli ka ng plapla. Maniwala ka sa akin. Binigyan kasi ako ng maliit. Yun, yung binigyan. Ang laki. Ang bigat niyan. Sabi ko, bago ko umalis, makakahuli ito.
Guys, ang laki po kasi.
Kailangan.
Wag, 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 wag.
Ay, hindi. Hindi ako hawak.
Kaya mo lang daw, kaya mo lang daw. Kaya niya.
Wag. Paki, paki, paki. Yan.
Okay lang. Wow!
Guys, guys, guys!
Makakahuli, wow!
Plapla! Ang ganda ng tama, ang ganda. Pakisandal na lang sa motor.
Okay po.
Hindi ka pagod. Yan, yan. Guys, ah! <laughs> Plapla! Wow!
Sabi ko nga sa kanya eh.
May plapla na pala talaga, mga ito.
Sabi ko, kukunin mo kahit mali, ang papalit niya, malaki. Binulog sa akin eh.
Guys! Oh, laki! Laki, laki, laki! <coughs> Ito, dito sa maganda. Wow! Laki!
Ang laki, hindi magkasya. <laughs> Hindi magkasya.
Palalabas.
Hindi ko marupok yung tali.
Diyo. Chamba, kachamba, mga kachamba, nakachamba. Yahoo! Yahoo! Naman, makahuli. Yun po. Wow. Yung mga Ed naman po, ayan.
Medyo magandang size.
Kasi magaganda na po mga kachamba. Ang size po, napakaganda ho. Shout out po tayo. Kachamba po tayo ng isang plapla. Saka yung mga magagandang size na tilapia po ngayon. Dito po sa nakakalulang fishing spot, sa ilalim po ng MRT po, sa ilalim. May malaking puno po ng bulak. Kaya magsa-shoutout po tayo ngayon. Shoutout po, Bata TV Vlog, Estranghero 33 Vlog, Kagawad Edgar Ordonio, Ramon Menadora Jr., Rami June Vlog, Kuya Tio TV, shoutout, Lil Hemi Damaso Ramos, Dario Anduloy, Manoy Fishing Adventure, shoutout po. Ray Martes, Ambida TV, Noel Cruz, shoutout, RSG Adventure, at kay CJ Madrid TV, shoutout. Kay Rodrigo Carbonel, Team Lagalag Channel, Buhay Barrio, shoutout po. Shoutout po kay Orlando Manubag, Manding Flores, Eduardo de Guzman, Lander de Leon, Frederick Espiritu, Ray Martes, shoutout po. Uno de Febrero Creation, shoutout. Kaloy Expedition Explore, shoutout. FDD Vlog, shoutout. Birds Malone, shoutout. Philip Robles, shoutout. Rodel Abaha, shoutout. Jun M. Barba, shoutout. Romy Chongson, Onyo Santiago, shoutout. Joel Jimmy, Casmot Adventure, Tito Emoy TV, Rodrigo Elogoyo, shoutout. Migo Alping Funko, shoutout. Ruben Palin Jr., Carmencita Palin, Judith Palin Rapanot, shoutout. Rowena and Tony Anading, shoutout. Benelisa and Sandy Monsod, shoutout.
Jingjing, shoutout. Aro Vlog, shoutout. Kay Boss Arnel Sarmiento, shoutout po. Pick Vlog, Ninang Newborn Angler, shoutout. Kay Worley Agustin, shoutout. Anglers Rap Philippines, shoutout po. Pasig Biwas Anglers Club, shoutout. West Rainbow Anglers, shoutout. Kit Kitik Anglers by Perdi Cabilting Medalya, shoutout. Warriors Anglers Warriors, Teo, shoutout. Kalentong Anglers, shoutout. Mandaluyong and Guadalupe Anglers, shoutout po. Laro Manluntad, Ayena Bora, Rodel Abaha, Kira Ordoña, JC Morales, Superman TV, shoutout. Shoutout po sa mga kaibigan po natin kay Altom Channel, Enjoy TV, Bunit Vlog, Oka Fishing, shoutout po. Norman Camacho, Dennis Valeriano, shoutout. Sir Joel Andres, shoutout. Just for Pam PH, shoutout. Camilo Javier, Ray Mamangon, Baron TV, shoutout po. Shoutout po kay Aldrin Bernal, Mike Santos, Howard Santos, Taguko TV, Jobin the Blues, Elsa Rivera, shoutout po. Adventurero Anglers by Noel Cruz, shoutout. Shoutout po kay Pet Vlogs TV, Bennett TV Vlog, Talim PH, shoutout po. At shoutout po kay Rochoy Fishing Adventure, RSG Adventure, Onis Vlog, Kabiwas TV, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. At magandang tanghali na po. Guys, piso po, oy. Piso. Oy, piso. Mga kachamba. Tara na po. Pesto na po dito. Kaya guys, mga kachamba, ano na po natin? Pumunta na po tayo. Pwede na po. Fish on! Laki-laki to! Malaki! Yeah!
Yeah. <laughs> Nandun pala kayo, ha? Uy, sumabit.
Hindi napagod.
Ayan, oh.
Sulit ng pagod.
Oo. Guys, hanggang dito na lang po ang pagbibideo ko. At mukhang nagbabadya na po ang pagulan. Ayun po, yung napakaidilim na po. Babadya na po, kaya uuwi na po ako. Ewan ko lang po dito kay Mang Ed, kung may iwan po dito si Mang Ed.
Eh, ano pa, medyo mahaba pa oras ko, hindi pa mamaya.
Lilipat daw po si Mang Ed doon.
Malalaki eh.
Ako, uwi na po ako. Maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At nakachamba po ako na isang plapla. Pangulam na po yun. Ang ganda po dito mga kachamba. Ang ganda po ng pwesto rito. Kaya kung may oras na po kayo, punta na po kayo dito. Ay, po, kinakagatan po yun ano ko. Sige po guys, maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye. Bago ako umuwi, oh, laki oh.
Another one.
<laughs> Eto po, uwi na ako. Uwi, dandahan mo. Baka maputol.
Tangina, laki oh.
Angat mo na yan, angat mo na yan. Uwi na ako eh. Guys, uwi na po ako guys. Ito po ang huli ko. Ito po, oh, lalaki po yan oh. Eh, plapla po yan. Kaya guys, uwi na po ako. Laki niya po. Ay, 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 ay. Pang thumbnail. Yan po, yan po, yan po. Ah, ha, ha, ha.
Medyo lakas po ng ulan, oh. Ayan po, oh. Grabe po, oh. <laughs> Ay! Andito po kami ni Mang Ed sa asilong na po kami. Maigi na lang po, nakatakbo po kagad kami. Po agad kami, oh. Lakas po, oh. Ang dilim, oh. Wala na po makitang liwanag, oh. Guys, mga kachamba, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Malapit na po, malapit na po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At isa na lang po yung kailangan natin, yung watch time hour po. Ano pa lang po eh, kakatiting pa lang po. Pero yung ano po natin, yung mga sumusuporta po sa atin, yung mga nagmamahal po sa atin, na, marami na po, malapit na po. Kaya guys, mga kachamba, maraming maraming po salamat sa inyo. Ha?